Nasa kalahati na tayo ng taong twenty twenty-four at iilan na din sa mga showbiz couples ang nagpakasal. Sino-sino ang maaaring sumunod sa kanila na magpapakasal ngayong taon? The Philippines Showbiz List presents, sila na ba ang susunod na magpapakasal na showbiz couples sa twenty twenty-four? Xian Lim at Iris Lee. Sa kasalukuyang estado ng relasyon ni Xian Lim sa film producer na si Iris Lee, maraming espekulasyon ang lumalabas tungkol sa kanilang hinaharap, partikular na kung magpapakasal na ba sila ngayong taon. Noong nakaraang buwan, kinumpirma ni Xian na dating sila. Nagdesisyon silang magsalita halos limang buwan matapos ang kontrobersyal na announcement ng breakup ni Xian at Kim Chiu. Ito raw ay upang bigyang linaw ang mga haka-haka sa dahilan ng paghihiwalay nila ni Xian at ni Kim na wala naman daw katotohanan kabilang ng pagkakasangkot ni Iris bilang third party. Ngunit mariing pinabulaanan ni Xian ang mga balitang ito, pati na ang chismis na sila ni Iris ay lihim ng ikinasal at nagsasama na. Bagamat hindi pa malinaw kung magpapakasal na sina Xian at Iris ngayong taon, malinaw na masaya at kontento sila sa kanilang kasalukuyang estado. Gerald Anderson at Julia Barretto. Isa sa mga matunog na magpapakasal daw ngayong taon ay sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Going strong ang relasyon ng dalawa mula na isapubliko nila ang kanilang pag-iibigan noong March twenty twenty-one. Sa vlog ni Karen Davila nitong June six, twenty twenty-four, napag-usapan ni Gerald ang tungkol sa pagpapakasal. Para sa kanya, hindi na raw nalalayo ang usaping kasal dahil handa di umano siyang magpakasal na. Lahat nga raw na pinaghahandaan niya sa buhay ay papunta sa aspeto na yon. Ipinahayag naman ni Gerald kung ano ang difference ni Julia bilang kanyang kasintahan. Anya, mahalaga ang pagkakaroon ng suporta sa isa't isa sa isang relasyon. Sinusuportahan siya ni Julia sa kanyang mga hangarin at trabaho, pati na rin sa kanyang hilig sa basketball. Nauunawaan rin daw ni Julia ang mga bagay na nagbibigay kasiyahan at motibasyon sa kanya araw-araw. Umaasa siya na nakikita ni Julia ang kanyang pagiging masigasig sa mga bagay na mahalaga sa kanya at nagpapasalamat siya sa suportang natatanggap niya. Sa kabilang banda, sinasabi rin ni Gerald na ganito rin ang ginagawa niya para kay Julia na nagpapakita ng mutual na suporta at pagmamahal sa isa't isa. Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Sa posibilidad ng pagpapakasal nina Andi at Philmar ngayong taon, maraming aspeto ang dapat isaalang-alang. Isa na rito ang biglaang pagpanaw ng ina ni Andi na si Jaclyn Jose.
Dagdag pa dito, ang naging pangangailangan ni Philmar na sumailalim sa isang medical procedure ay maaaring nagdulot ng agam-agam at pangamba sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Subalit sa kabila ng mga hamon na kanilang hinarap, tila nagtagumpay naman ang operasyon sa puso ni Philmar. Ang positibong resulta ng naturang operasyon ay maaaring maging isang daan upang muling pag-isipan ang kanilang desisyon na ituloy ang kanilang plano sa pagpapakasal. Sa huli, bagamat may mga hamon na sumusubok sa kanilang relasyon, maaaring magtuloy-tuloy pa rin ang kanilang plano ngayong taon. Ang pagmamahalan at pagtitiwala sa isa't isa ay magiging pundasyon ng kanilang samahang mag-asawa sa hinaharap. James Reid at Issa Pressman. Sa pagkakataong ito, tila ang mga mata ng publiko ay nakatuon sa isang posibleng kasal nina James Reid at Issa Pressman. Matapos ang maraming espekulasyon at intriga, tila't malapit na raw silang magpakasal ngayong taon. Noong May eleven, twenty twenty-four, ipinagdiwang ni James ang kanyang thirty-first birthday, isang okasyon na nagdulot sa kanya ng pagmumuni-muni tungkol sa mga pangarap at plano sa hinaharap. Ayon sa mga ulat, isa sa mga bagay na napagtanto ni James ay ang kanyang hangaring lumagay sa tahimik at gawing opisyal ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng pagpapakasal kay Issa. Sa mga pahayag ni James, ipinabatid niya ang kanyang pagiging handa na emosyonal at mental na magpakasal sa kabila ng mga pagsubok na kanyang pinagdaanan noong kanyang kabataan. Sa paglipas ng panahon, tila't natutunan na niyang bigyan ng mas malalim na kahulugan ang buhay at maging seryoso sa mga bagay na may kinalaman sa pagmamahalan. Sa panig naman ni Issa, ipinahayag niya ang kanyang suporta kay James at ang pagiging bahagi niya ng proseso ng paglago at pag-unlad ng kanilang relasyon. Sa kabila ng mga intriga at iskandalo na kanilang pinagdaanan, nananatili silang matatag at nagpapatibay sa kanilang pagmamahalan. Sa kabila ng mga pagdududa at pangamba ng ilan, tila't handa na silang hakbangin ang susunod na yugto ng kanilang pag-ibig sa pamamagitan ng pagsasama sa iisang simbahan. Sam Milby at Catriona Gray. Noong May twenty twenty-four, maraming netizens ang nakapansin na wala na sa Instagram account ni Catriona ang engagement photo sila ni Sam. Dahil dito, nagsimulang magtanong ang mga fans kung matutuloy pa ba ang pag-iisang dibdib ng dalawa. Sa kabila ng pagkawala ng post na ito, nananatili pa rin sa Instagram account ni Sam ang kanilang engagement post na nagdedeklara ng kanyang pagmamahal kay Catriona. Noong February twenty twenty-four, kinumpirma ng Cornerstone Entertainment, ang talent agency nina Sam at Catriona, na dumadaan ang dalawa sa iilang pagsubok. Ito ay matapos ang mga chismis na hiwalay na ang dalawa.
Bagamat walang binanggit na detalye ang Cornerstone patungkol dito, hiniling nila sa publiko na respetuhin ang privacy ng magkasintahan. Dati nang napansin ng media na hindi nasuot ni Catriona ang kanyang engagement ring. Sa kabila ng mga espekulasyon, ikinatuwa naman ng mga fans na makitang magkasama ang magnobyo at nobya sa isang video sa social media noong April twenty twenty-four. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin binabantayan ng mga followers ang anumang updates mula sa kanilang mga iniidolo. Umaasa na malalampasan ng dalawa ang kanilang mga pinagdadaanan at magpapatuloy ang kanilang pag-iibigan. Sef Cadayona at Nelan Vivero. August thirty, twenty twenty-three, masayang ibinahagi ni Sef ang kanyang engagement sa kanyang non-showbiz girlfriend na si Nelan Vivero sa pamamagitan ng mga larawan na ipinost niya sa Instagram. Sa kanyang Instagram post, makikita ang mga litrato ng kanyang proposal kay Nelan. Sa caption, ibinahagi ni Sef na ito ang kanyang pangalawang proposal. Ipinahayag niya na noong Valentine's Day, February fourteen, twenty twenty-three, ay nag-propose siya kay Nelan gamit ang isang paper ring bago pa man siya bumili ng engagement ring. Ang mga netizens ay agad na natuwa sa balitang ito at marami ang nag-aabang ng mga detalye tungkol sa kanilang nalalapit na kasal. Subalit hanggang ngayon ay wala pang tiyak na detalye na inilalabas si Sef ukol sa kanilang kasal. Bagamat walang kumpirmadong petsa, inaasahan na magaganap ang kanilang kasal sa taong twenty twenty-four. Andrei Felix at Pauline Verzosa. Sa mundo ng telebisyon at balitang pampalakasan, isa sa mga pinag-uusapang tambalan ay sina Andre at Pauline. Noong October three, twenty twenty-two, isang espesyal na araw ang naitala sa buhay nina Andre at Pauline. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni Andre ang detalye ng kanyang sorpresa, isang proposal na naganap sa romantikong lungsod ng Paris, France. Ang momentong ito ay puno ng kasiyahan at pag-ibig na siyang naging hudyat ng kanilang plano na magsama habang buhay. Bagamat kapwa abala sa kanilang mga profesional na buhay, hindi hadlang ang kanilang mga schedule upang pag-usapan ang kanilang hinaharap. Sa kabila ng kanilang mga busy schedule, inaasahan ng marami na magaganap ang kanilang pag-iisang dibdib ngayong twenty twenty-four. Cong T V at Viy Cortez. Sina Cong at Viy ay kilalang magkasintahan sa mundo ng social media at maraming tagahanga ang nag-aabang sa kanilang kasal. Noong November three, twenty twenty-two, ibinahagi ni Viy sa Facebook ang isang larawan kung saan makikita ang kanyang engagement ring. Sa caption ng post, buong pagmamahal niyang sinabi, "Yes, love, una pa lang, alam ko na ikaw ang magiging asawa ko." Gayunpaman, kahit na sila ay engaged na, napagpasyahan ng magkasintahan na ipagpaliban muna ang kanilang plano sa kasal upang bigyang diin ang kanilang mga karera at pisikal na paghahanda para sa malaking araw. Sa isang panayam, binanggit ni Vina na pili na nila ang lugar para sa kanilang kasal na nakatakdang ganapin ngayong twenty twenty-four na tiyak na magiging engrande at makabuluhan, lalo na sa masugid na sumusubaybay sa kanilang paglalakbay mula sa simula kasama ang kanilang anak na si Kidlat. Kiana Valenciano at Sandro Tolentino. Ang mundo ng showbiz ay napuno ng galak at kasiyahan dahil sa engagement ni Kiana at Sandro. Marami ang nagtataka kung ang dalawang ito ay magpapakasal na ngayong taon, lalo na't puno ng mga sweet post at video sa social media ang kanilang mga kasalukuyang kaganapan. Noong November twenty twenty-three, ibinahagi ni Kiana sa kanyang Instagram account ang mga larawan at maiikling video clips mula sa engagement bachelorette party na inorganisa ng kanyang mga kaibigan at pinsan mula sa California. Ang nasabing party ay isang indikasyon na ang kanilang kasal ay malapit na. Bagamat nananatiling tahimik ang dalawa tungkol sa eksaktong petsa ng kanilang kasal, sinabi ni Kiana na magaganap ito dito sa Pilipinas. Isang mahalagang dahilan dito ay ang kanyang kagustuhang makadalo ang kanyang lola sa kanyang espesyal na araw. Ang desisyong ito ay nagpapakita ng malalim na pagpapahalaga ni Kiana sa kanyang pamilya. Bagamat walang kumpirmadong petsa, maraming indikasyon na maaaring magpakasal na sina Kiana at Sandro ngayong taon. Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa kabila ng paghihiwalay ni Bea at Dominic noong February ng taong ito, marami pa rin nagtatanong kung magkakabalikan ba sila at magpapakasal ngayong taon. Sa kasagsagan ng kanilang paghihiwalay, may mga natunghayan pa rin ang mga taga-suporta na umaasang magkakabalikan ang dalawa. Sa katunayan, tila hindi pa rin nawawala ang pagmamahal ni Dominic kay Bea. Sa kanyang cellphone noong April twenty twenty-four, makikita pa rin ang larawan ni Bea bilang wallpaper kasama ang kanyang alagang aso na si Walter. Isa pang katibayan ng patuloy na koneksyon ay ang paglabas ng larawan ni Bea at ni Walter sa Instagram post ni Dominic kamakailan lamang. Ang pagkakaroon ng mga larawan ng isa't isa sa kanilang mga telepono ay nagpapakita ng posibilidad na maaaring hindi pa lubos na natapos ang kanilang pagmamahalan at nais lamang itong gawing pribado. Kahit na inihayag nila ang kanilang paghihiwalay sa pamamagitan ng isang pahayag, patuloy pa rin ang pag-asa ng kanilang mga tagahanga na magkakabalikan sila. Sa kasalukuyan, hindi pa rin tiyak kung magkakabalikan ba sina Bea at Dominic. Gayunpaman, patuloy pa rin ang suporta at pag-asa ng kanilang mga tagahanga na muling magkakasama ang dalawa at posibleng magpakasal ngayong twenty twenty-four.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!